Quarterfinals ng twenty twenty-five FIBA Asia Cup sa Jeddah, Saudi Arabia. Hinarap ng Gilas Pilipinas ang matinding hamon laban sa defending champion na Australia. Isang laban na puno ng puso para sa bayan. Mainit agad ang opensa ng Boomers. Pitong tres ang binitawan nila sa unang quarter pa lang. Agad na umabante sa twenty-nine to twelve. Mula umpisa, ramdam na ang bigat ng kalaban. Hindi nagpatinag ang Gilas. Si Kevin Quiambao ay umangat para buhatin ang opensa, habang si Brownlee ay patuloy na lumalaban sa depensa. Pero matindi ang game plan na binuo ng Australia. Kontrolado ng Australia ang laro mula simula hanggang dulo. Sa huli, nagtapos ang laban sa eighty-four sixty pabor sa Boomers. Tapos na ang kampanya ng Gilas sa quarterfinals. Bago nito, dumaan ang Gilas sa matinding overtime win laban sa Saudi Arabia para makapasok sa quarters. Pero ibang klaseng hamon ang dala ng two-time defending champions na Australia. Bagamat dito natapos ang kampanya, ipinakita ng Gilas Pilipinas ang tibay at puso ng pagiging isang Pinoy. Ang laban ay tapos na, pero ang laban ng puso ay nagpapatuloy. Mag-like at subscribe ka na para sa mas maraming panggilas basketball update.